Hi guys, kumusta? May share lang ako isang maliit na bagay lang naman. Regarding to sa ano, mga post ng mga content creators, yung mga nakakuha ng award ng Rising Content Creator. Ah, isa din naman ako sa mga nakakuha nun. Nagtataka lang ako kasi napapansin ko ang daming nagpo-post ng ganoon. So marami din talaga nabigyan si Lolo Mitz. So naisip ko, bakit ganoon? Ba't ang dami? Or may pakulo ba siya? Or maybe he's just being generous to all of us, ng mga content creator, para ma-motivate tayo lalo to make contents, reels, mga ganyan-ganyan. So, yun nga. Tsaka, napansin ko rin, nagtaka ako kasi bakit ako nagkaroon ng ganong award na Rising Content Creator, eh, hindi naman ganun kadami yung mga views ko. Makikita nyo din naman. Tapos, may napansin din ako, I'm not comparing, pero nagbe-base lang ako sa data. Papansin ko sa iba na grabe yung mga views nila, like more than five hundred. Yung iba pa nga, malapit na mag one thousand views. Last lang na ano, na-receive na ganong award. Kasi makikita mo din naman eh sa profile nila kung merong uh, naka-indicate doon na Rising Creator. So, napaisip ako, bakit ganun? Eh, samantalang sa akin, konti lang naman yung views ko. Nagkaroon ako ng ganong award, eh, bakit may iba na mas marami pa nga yung views, wala naman silang ganun. So, napaisip ako, ano bang pakulo ni Lolo? Ano ba, ano bang gusto niyang iparating? Pero anyway, thankful kasi nagkaroon ng ganun. At least, kung magkakaroon ka kasi ng ganong award, magiging more visible yung profile mo or yung page mo. So, yun lang naman. Wala naman akong ibang ano, hinanaing. <laughs> Yun lang, shinare ko lang sa inyo yung napansin ko lang for today's video. So, yun lang naman guys. Dami kong sinasabi, no? Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. <laughs>